Naglabas na ng pahayag ang veteranong aktor na si Tirso Cruz the third matapos ang kanyang pagbibitiw sa pwesto bilang chairman at C E O ng Film Development Council of the Philippines. Sa statement na inilabas sa social media account ng F D C P, nakasaad dito ang pasalamat ni Tirso Cruz sa tiwalang ipinagkaloob sa kanya ni Pangulong Bongbong Marcos para maglingkod sa industriya na kanyang kinabibilangan. Sa nakalipas na labing siyam na buwan na kanyang pagsisilbi bilang pinuno ng F D C P, ibinida nitong nagawa nilang itaas ang financial support sa kanilang stakeholders o mula sa mga producer, director, film workers, gayon din sa mga estudyante hanggang sa mga film lab, workshops at film festival assistants. Patuloy din aniyang pag-arangkada ng kanilang partnerships sa iba't ibang film exhibitors, institutions, festivals at embassies para maipakilala ang Philippine cinema sa mundo. Ang lahat ng ito ay naging posible rin anya dahil sa mga miyembro ng council, gayon din sa mga empleyado ng F D C P, iba't ibang opisyal at kay First Lady Liza Araneta Marcos na buong puso ang kanyang pasalamat. Sa huli, nangako itong patuloy niyang susuportahan ang industriya ng pelikulang Pilipino bilang isang aktor at bilang isang pribadong mamamayan. Mga gunita na nito lang ding linggo unang nakumpirma kay F D C P Technical Consultant Jose Javier Reyes ang pagbibitiw sa pwesto ni Tirso Cruz dahil niya sa personal reasons. Sa ngayon, si Rica Arevalo ang itinalaga bilang officer in charge ng ahensya habang hinihintay pa kung sino ang ipipwesto ng Malacanang bilang bagong chairman ng F D C P.